So, magandang araw sa lahat. Ako po si Jannell Kyla DELA PEÑA. Ang ang tatalakayin ko po ngayon ay, ay ang, ang napili ko pong paksa ay ang tungkol po sa panitikan na nasa Module one. So, ano ba ang panitikan? Panitikan mula sa salitang titik kung saan dinagdagan lamang ng unlaping pang at at hunlaping an na naging panitikan at di kalaunan ay naging panitikan. <coughs> Pang, ay, I mean, pangtitikan at di ka, kinalaunan ay naging panitikan. <coughs> Pasulat ng pahayag ng kaisipan o damdamin tungkol sa paksang may kinalalaman sa pamumuhay, paniniwalang pampulitika, pananampalataya, at pag-uugaling panlipunan. <coughs> So, klasifikasyon. Hindi makatotohanan ang lit- literatura, hindi salamin o refleksyon o anumang mga katotoh- katotohanan ng literatura. <coughs> Ang dakilang obra ng panitikan na ay kasaysayan na nakasakay sa lit- literatura. <coughs> So, ito ay lagom na kasa- kasaysayan, isang antas na antas ng makasaysayang pananaw, mapin, mapino, sinala at sa tulong ng sining pinadalisay. So, so sa panitikan po ay may tatlong uri. <laughs> So, ang first is, ang uri ay fiction. Fiction at depiction. So, ano ba ang fiction? Fiction ay hindi makatotohanan, hindi kailanman nangyari sa totoong buhay. Bunga ng imahinasyon at haka-haka ng tagapagsulat, akdang bungang isip. So, <coughs> example of this is editorial writing. So, depiction. Naglalahad, nagsasalaysay, at nagbabahagi ng pangkalahatang katotohanan. So, it means, uh, tinuod siya. Uh, reality, true to, until now is naa gyapon siya. So, batay sa mga tunay na pangyayari at balita. <coughs> So, let's have a anyo.
Anyo is do naa gyapoy duha, so patula and prosa. So what is a patula? Patula, mga akdang nasa anyong tula na may tugma at nakasulat ng pasaknong. And then uh, sa prosa, mga akdang nasa anyong patalata na binubuo ng pangungusap na nagpapahayag. So, <coughs> for a while. So, ang sa ang sa patula, ang uh, there are example. So, sa Tagalog pa may mga halimbawa. Um, alamat, nobela, maikling kwento, talambuhay, at sanaysay. While sa while sa uh, wait lang. While sa prosa is alamat, um, wait lang. Alamat, anekdota, mitolohiya, nobela, pabula. So, parabola, maikling kwento, talambuhay, sanaysay. Uh, yan po ang mga halimbawa ng prosa. At, at sa patula naman ay <coughs> yan nga yung sinabi ko kanina. So, let's proceed. Then, paraan ng paglalaganap. So, ano ba yan? So, uh, ang paraan ng pagpalaganap ay may tatlong uri. Una, pasalindila. Oral tradition o pagkukwento. Pagsula, pasulat, akdang pampanitikan na nilimbag sa mga publikasyon. And lastly, uh, pa, pasalintroniko, pasalintroniko.
Nakalimbag sa mga website at iba pang social media platforms. So, ang example sa pasalindila ay Leron-Leron Sinta, Dalagang Pilipina, Bahay Kubo, Ating Kumpong Singsing, Manang Biday at Paru-Parong Bukid. At yun po ang lahat. At doon na po nagtatapos ang aking uh, report. So, sana po may maintindihan kayo at maraming salamat po sa lahat. Sa uulitin po, ako po ay si Jannell Kyla DELA PEÑA, uh, a regular student from B S I T one C. Thank you.